RMN Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Milan Elias, Cebu. Ang ganong matatampo nagdasangan nga Jojo.
Recorded by Xthunder Gaming.
Wa lagi taon ko magbinuang nimo.
Nahibaw ko may babae ka?
Missy, unsa pa? Husto na. Abi nimo, napulaan na kay ko ano yung atong relasyon. Wa kay salig nako. Pulos na lang kang pagduda.
Tungod kay mo imo gipa-feel nako.
Tungod kay wa kay salig nako. Makigbuwag na ko nimo.
Unsa?
Wa ka makadungog. Makigbuwag na ko nimo. Di na ko.
Sus, nagtuo ba ko ba nga kamo na gyud si Macy makadayon kay since high school gud mo.
Mahal man ako siya, bay. Pero di na lang gyud ako magwanta ang iyang pagkasilosa nga was lugar.
Basin karon na sa na imong gibati oy. Basin magkabalik ka mo puhon.
Makigbalik na tingali ko kung mausab na siya.
Bay.
Nak, ang babae nga magselos, buot ipasabot ana, mahal lang yun kaniya.
Kasabot man ko, ma. Pero dili sad maayo nga sigihon ko niyag duda kadadlaw. Matuok naman gud ko.
Ay, unya unsaon man ha. Dili na gyud kaniya.
Ambot, ma. Mahal pa mo gid ako siya pero makigbalik na tingali ko niya. Basta mag-usab na siya.
Jojo.
Bay, nakitaan ba na ko si Macy sa ospital pag usang adlaw?
Ha? Ospital?
Oo. Gikan do siya nagpa-check up.
Mao ba? Nganom ka? Doon na siya sakit?
Awa na siya kung makapangutahan na. Pero kung curious gud ka, tawagin na siya.
Sige, bay. Salamat.
Magkita ta.
Sige. Asa man?
Niya.
Pregnancy test?
Oo. Mabdos ko.
Missy.
Pag usang adlaw, nagpa-check up ko. O gi-confirm gid sa doktor nga mabdos ko. Okay, bawat sa ako pagsulti sila sa mama ani.
Teka, girl. Andam ko mga tubang nilang mama nimo ug ni papa nimo.
Tinuod ka?
Oh, Missy. Ang kumayamahan sa bata, mao nga obligasyon ta namo sugod karon.
Salamat, Jojo. Isaad po na ako nga mag-usab na ko. Ako na kontrol na ako pagkasalosa.
Lawman ko kana, Missy.
Wa ba ka nagmahay nga namabdos ko?
Nganong magmahay man ko.
Kay napugos makagbalik na ko.
Missy, bisag kanus ah, wa magid mawa ang akong pagmahal mo. Napuno na lang gyud ko. Napuno ko sa atong nga pagsige nag-away tungod kay pirmi ko nimong dudahan. Wa mo kay laing babae gud.
Naibaw ko. Ug sorry kung nagsige kog duda nimo ato. Sayop kit kaayo to nako.
Nga na, sige, kalimtan lang to nato. Ang importante ang karon, okay?
Mahal kaayo di ka, Jojo.
Mas kay tika, Missy. Ingon man ang umabot ang anak.
Jo, sakit naman akong tiyan. Manganak naman tingali ko.
Oh, ha? Sige, sige day. Andamon ko lang kaniyot ang imong mga gamit. Unya, dadto na dito ka sa ospital, okay?
Pagdali, Jo!
Recorded by Xthunder Gaming.
Ah, Jo, ayaw lang kalain ha. Doon naman ko ko'y nabantayan.
Nga unsa, ma?
Nagkadugay ba? Nagkadako ang inyong anak. Sa akong tanaw, no? Murag wa man imo.
Ma, unsay buti mong ipasabot?
Ambot lang. Dili ko gustong magduda pero mao ginay akong nabantayan. Hinaot lang unta nga nasayop lang ko.
Ma. Di man ko mahimutag sa gisulti ni Mama eh. Naunsa man ko.
Jo. Oh. Wa palagi ka matuog. Yan naman ka. Doon din nakasamok nimo.
Oh, wa man. Sige na, katuog na. Dali, dali, may. Gakos na ko.
Sige na, piyungan na ni imong mata. O trabaho para baka ugma.
O, day.
Kung nagduda ka, ipadiin iyang bata.
Unsa?
Mura ni paagi nga mapamatud-an nimo kung imo ginang bata o dili.
Bay.
Maayo sad nga masiguro nimo. Una mo makasal bay. Unsaon na lang kung di gyud na imong bata.
Bay.
Jo, nagkunauna lang ko ba? Mag 5 years old ng atong anak pero wa pa kita makapakasal.
Oh.
Na kay planong pakaslan ko.
Siyempre, na. Pero dili pa karon. Kay apiki patas kwarta. Pero ay kabala ka. Kay gitiguman ko na.
Salamat, Jo. According sa results, you are not the father. I'm sorry.
Unsa, Dok? Oh. Tanawa na.
Unsa man ni?
Akong ipa-DNA test ng bata. Ug dili akong mayamahan.
Nganong gibuhat man nimo nako?
Jo, let me explain.
Explain! So sa una pa kang nahibaw o gibuang lagunay ko nimo. Kahibaw ka kung nganong nagpa-DNA ko! Tungod kay nagdako ang bata. Nakabantay ko nga wa gyud miss similarities bisan gamay man lang. Kinsay amahan sa bata?
Wa ko mahibaw.
Usay wa ka mahibaw?
Katong tay mga nagsige kog duda nimo. Sige kog laag ato ron ma-divert na ko akong huna-huna. Nahubog ko sa game na namo nga bar. The next thing I know, naa na ko sa hotel. Wa ko mahibaw kung gidrug ba ko. Basta kay mao na lang tuyo ko nahirumduman.
So kay di man kasigurado kung kinsa mo'y amahan. Mao nang imong gipaangkon nako ang bata. Mao ba?
Jo, sorry. Sorry. Kung palayason ko nimo karon makasabot ra ko.
Sakit kay nimo gibuhat ako.
Nahibaw ko. Nahibaw ko. Kung gusto ka mo layas dahil ko, inibuhaton ako.
Ayaw. Ako mo'y mugawas. Anhila mo.
Pero,
Hatagi lang una kog oras nga magunahuna. Di sa ko gusto nga palayason mo dinhi. Kay tingali maunsa mo. Nahibaw sad ko nga wa kay laing kapaingnan karong orasan.
Jojo.
Ah, kagod. So husto gina imong pagduda, bay.
Sakit kay bay. Way kabutangan sa sakit.
Unya karon. Sa may plano nimo?
Ambot. Wa may mausap. Mahal gyud po nako siya. Human sa kong nahibawan.
Bay.
Pakaslan gihapon nimo si Macy? Bisag nahibaw kang dili ikaw mo'y amahan sa iyang anak.
Oo, ma.
Nak,
Mahal nako siya, ma. Ug andam kong dawaton ang iyang sayop. Usa pa, napamahal naman sa nako ang bata. Di na ko ma-imagine akong kinabuhi kung wa sila.
Magpakasal ta sa labing madaling panahon.
Unsa? Pero
Mahal te ka ug ang bata. Di na ko kaya nga mawa mo sa kong kinabuhi. Basta isa lang nako. Nga sugod karon. Wa na kay lain pang itago nako. Kung naa pa man gani kay laing sekreto, isulti na na ang tanan nako. Sa di pa ta makasal.
Ayaw ka pala ka. Mao ang sekreto nga akong gitago nimo. Isaad na ako. Wa na ko'y lain pang itago nimo. Mahal kaayo ti ka, Jojo.
Musali ko nimo, Missy, sa laing higayon. Mahal sa kay ka. Unta, di na nimo gubon ang laing chance nga kung gihatag nimo.
I can't remember when you weren't there. Everything there is.
Mahal nako siya ug ang bata. Ug mao na importante para nako. Nakasama man siya, pero nakita nako sa iyang panagway nga grabe ang iyang pagmahay. Human sa 2 ka buwan, gikan sa pagkahibaw nako sa kamaturan, nagpakasal mi. Karon, mabdos na siya sa amo naging anak. Dinhi lang ko kutob. Daghang salamat, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kito mga higalan kaagi ni Jojo nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagalahan, Through the Years. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusab mga higalag, mga sukinti pagbinaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod.